Ah, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, efficient ako. Yung pagiging nanay ko, kahit anong gawin ko, hindi ko mapalakas yung loob ni Coleen. Parang, parang kulang pa rin.
Velma, hindi lahat ng bagay ay kailangan mong punuan. Nandiyan naman si Andre at Jeffrey. Nandiyan din si Manuel. At nandito ako. Para damayan kayo. At pwede kong suportahan si Coleen.
Salamat, Noah. Hindi ka pa rin nagbago. Mabuti ka pa rin kaibigan.
O paano? Kainin natin to.
Counsel, you may call your first witness.
Your Honor, uh, may I call on Mister Timothy Malabanan to the stand. Mister Malabanan, maaari mo ba uli sabihin sa amin kung ano ang trabaho mo?
Uh, driver po. Nagtatrabaho po ako bilang driver kay Miss Lani Benitez.
Naalala mo ba kung nasaan ka nung araw ng November three, twenty twenty-five ng bandang alas dos ng hapon?
Opo, nagmamaneho po ako sa tapat po ng Southcrest Hospital. Siguro po mga alas dos po ng hapon.
Maaari mo bang sabihin sa amin kung ano ang nangyari habang binabaybay mo yung lugar na yan?
Nakita ko po sa sidewalk, may dalawang babae po na nag-aaway. Isa po sa kanila si Coleen Cruz. Tinulak niya po yung isang biktima. Mabilis po yung pangyayari. Sinubukan ko pong prumeno pero nabangga ko na po yung babae.
Hindi totoo yan! Nagsisinungaling po siya! Hindi ko po tinulak yung kapatid ko!
Counsel, counsel, restrain your client.
Apologies, Your Honor. Coleen, please. May oras para sa testimony mo. Right now, let me do my job.
That would be all, Your Honor.
Cross.
Yes, sir. Mister Malabanan, ang sabi mo kanina, mabilis ang mga pangyayari. Gaano ka kalayo dun sa mga babaeng nakita mo bago mo nabangga yung biktima?
Siguro po mga forty or limampung metro mula po kung nasan ako.
Gaano ka kabilis?
Sakto lang po, siguro po mga sixty kilometers per hour po.
At habang nagmamaneho ka, nakafocus ka sa daan, hindi ba?
Opo, malinaw na malinaw ko po nakikita sila.
Ang sabi mo pa kanina, nakita mo yung dalawang babae na parang nag-aaway.
Opo.
Narinig mo yung pinag-usapan nila, hindi ba?
Hindi po.
Hindi. Eh, hindi mo pala narinig yung pinag-uusapan nila eh. So, hindi ka rin sigurado na nag-aaway sila. Tama?
Tama po.
Yun. So, hindi kaya sinasabi mo lang na itinulak ng akusada ang biktima para may ibang managot sa pagsagasa mo sa kanya?
Hindi, hindi po ganun ang nangyari. Eh, ako rin naman ho yung kinasuhan eh. Pero nakita ko po talaga malinaw sa paningin ko. Tinulak ng babaeng yan, yung biktima. Tinulak niya! Ganito pa nga yung pagkatulak eh.